Aga ng ayuda, katatapos lang nila sa Cebu, sa fun run naman agad. Morning ayuda, pinasaya agad ang fans. Sinong love team ang kayang gawin na mag-share sa isang coffee? Walang fan service, asawa vibes lang na talaga sila. Lahat ng fans napareact sa bagong ganap nila sa Quirino. Hindi expect na may paganito ang dalawa. Ito yung sinasabi ng mga nakakapansin sa kanila na mas naging close at komportable na sa isa't isa. Especially si Paulo Avelino na napakatahimik at ilag sa tao. Ito nga ang ilang reactions ng fans. Bakit kaya nagsipsipan na lang sa isang stroke? Parang sobrang big din na sa atin mga KimPau. Bakit kaya sobrang kilig nating dalawa? Lakas ng chemistry nila talaga. Paulit-ulit na lang ako. Tapos ang sarap pagbasa ng comment. Mga gigil na yata ang mga bashers. Dahil hindi nila matanggap na matagal nang magjowa yung dalawa. Ayon pa sa isang komento. Bashers, bashers, happy Sunday sa inyo. Nagsimba na ba kayo? Tingnan nyo, KimPau lovers, ang sweet nila. KimPau's blessed, KimPau forever na ever in love. Ayon pa sa ibinahaging komento mula sa mga fans, napakaganda ng umaga namin. Solid na solid ang Sunday natin. Lahat sa ganda ng bungad ng KimPau. Iyak na naman siguro ang mga bashers niyan sa panibago na namang ayuda na ipinakita na Kim Chiu at Paulo Avelino. Anong sa inyo rito?